Eh. Yan, sipag na rin amin talagang yan, ang sipag talaga na rin aking konsehal are. Oh, talaga. Kaway muna dyan sa vlog ko. Yan, sipag talaga. Asa mo rin nasa may baba ng bahay, ano? Oo, yung nasa may gano'n. Ngayon. Good morning. Merry Christmas. 2 days to go. Christmas na. Ga-serbisyo muna sa mga kabarangay. Gatabas muna ng karsada. Sama ko si Eli Boy. Oh, Eli Boy. Alright. Tabas muna kami. Ay po ang ano. Ayun. Iba-iba naman na rin sa paghalukad. Ha? Kayo, video ko muna, oh. Sipag-sipagin ninyo, oh.
Apos mo.
Ga-serbisyo man lang sa barangay, ano? Kamaigi rin.
Baka ikaw naman ang kapitan dito.
Oo, baka ako'y kan. Ay di, ako'y kilala na.
Wala yung kapitan ng ano? Vice Consial.
Ha? Pati saging, wag. Sayang yan. Yung may rin pagbumunga. Iti kaunti, may kang milinda ron na yun, nagasa isa ron na yun. May kibat-kibat na, anong kibat no? <laughs> Altira na, merenda na, alas 9 na. Kaso inaaluha ang langit. Yan po yung aking mga ka-sitio. Galinis ng karsada. Inasukal na. Ha? Laki-laki na ng tabasan ng Iliboy.
Ay na naman ay nakin ay kita inabot na ng ulan.
Magapasko ay maganda ang daan.
Ay, baka malinaw ang mata.
Gamerenda na, titit. Ano na, oh? Ah, tingnan mo, ikaw pala may taga-serve pa.
Parang hindi kayo makakain ng tinapay, parang
Wala, kumakain muna.
Ng malalaking tinapay.
Eh, makapagod sa magtabas itong mga ito, ayo.
Anak, kaya rin ang pagtabas.
Eri.